Hello guys, panibagong vlog natin mga kamukbang. Magbabalat ulit tayo ng nyug. Ayan oh. Ayan oh, tuyo. Kasi may nag-request din ito, nagbabalatan doon yung mukbangers tong tuyo. So balatan natin guys. Ayan oh. Laki ng nyug. Kaya wag natin patagalin. Grabe katigas guys. Mm. Tigas. Kalaki ng nyug guys oh. Grabe. Mga bata, wag niyong gayahin to ha. Si Boy Mukbangers lang gumagawa nito guys. Mm, grabe katigas. Grabe katigas kayang nyug ito. Mm, grabe katigas. Mm. Mm. Hirap kumita ng pera guys. Mm. Buwis buhay. Grabe guys. Hmm? Matigas talaga ito. Matigas guys.
Oh, yung kalapad.
Huh. Hmm?
Peh! Whew! Grabe katigas ang niyog. Hmm? Matigas guys. Kaya lang eh, may pangarap kasi tayo guys, kaya kailangan natin gawin. Pa? Para pangarap natin makaahon sa kahirap, kahirapan. Hmm? Grabe kahirap. Peh! Hirap kumita ng pera. Oh? Hirap kumita talaga guys ng pera. Hmm? Ah. Grabe. Ayan guys. Yung nag-request nito, pinagbigyan na kita. Yung request mo, sabi mo, hindi lang buko yung babalatan ko. Pati yung niyog, babalatan ko yung tuyo. Ayan, nagbalat na tayo ng tuyo. So, salamat sa lahat guys, sa lahat ng naka-subscribe sa atin. God bless sa lahat.